Mga kauragon, maniniwala ba kayo na itong kulay yellow na ito ang tinaguriang unang ref nung panahon? Ito, ito ang sinasabi niya, itong umiikot na to, dito nilalagay yung mga serbesa, yung mga alak, yung mga inumin. At yung nasa taas, doon naman yung yelo, nilalagay yung yelo. Bagay, hindi natin masasabing ref, para siyang cooler, cooler noong unang panahon. Yan, dito, dyan daw nilalagay yung yelo at ang yelo na nilalagay dyan ay nanggagaling pa sa ibang bansa, yung glacier pa daw. Yun ang ayon sa kanya. Yun ay ayon sa ating tour guide. Yan ang sinasabi niya. At eto yung mga, yung round table kung saan kumakain yung mga nakakaangat sa pamilya or mayroong pagpupulong. Yan. Nakikita nyo, eto yung lumang-lumang bahay dito sa Bulacan kung saan ito ay nasa line ni, nasa henerasyon ng ating bayaning si Gregorio del Pilar. Itong bahay na to ay salinlahi na. Kumbaga sa kanilang angkan, sa angkan ito ni, nagmula pa sa angkan ni Gregorio del Pilar ang mga may-ari nito. At ayan, eto, nandito tayo. Silipin natin. Kung nakikita niyo yung mga bintana, yung cover dyan na ano, yan talaga yung pangarang mga shell. At meron tayo nakitang mga upuan na may mga ganyang disenyo kung saan yung mga upuan noon, ganito ang mga style. At eto sila. At eto naman mga kauragon ay fire extinguisher noong unang panahon. Nakikita nyo naman, eh antigo na. Antigo na to. Kung dadalhin mo to kay Boss Toyo, malamang mahal to. Wala ka na siguro makikitang ibang ganyan. At eto yung picture ni General Gregorio del Pilar. Siyempre naka-display yan kasi nasabi ko nga, di ba, nasa line nila to, nasa henerasyon nila tong bahay na to. At hanggang dito na lang. Maraming salamat.